Mabuhay! Welcome back sa ating channel. Alam niyo naman na ako ay into unique, cheap, very obvious ways to improve our overall health and wellness. At isa ito sa mga paborito ko. Ito ay tinatawag na grounding o earthing. Ito ay ang contact ng iyong bare skin sa surface ng earth. Pero madalas ito ay sa pamamagitan ng pagyapak o pagiging barefoot. Maraming ways para gawin ito aside sa pagiging barefoot. Counted na rin ang pagligo sa any natural body of water, gardening with bare hands, o kahit yung mga simpleng paghawak lang sa halaman. Basta may skin contact, counted yan. Grounding or earthing ay ang pag-connect ng ating katawan sa electrical charge ng Earth. Dahil sa modern living kung saan tayo ay nakatira sa mga brick buildings, dagdag mo na rin ang pagkatuklas ng sapatos, tayo ay nagiging disconnected na sa Earth. Meron dalawang paliwanag sa science sa health trend na ito. Una, ang Earth ay source natin ng negatively charged free electrons. Without this connection sa Earth, ang ating positively charged bodies ay hindi nababalanse, na nagreresulta ng imbalance and eventually pagkakaroon ng sakit. Pangalawa, ang ating modern environment ay puno ng E M F o yung radiation mula sa Wi-Fi at Bluetooth sa iba't ibang gadgets at electrical appliances. Ito ay nag-i-induce ng mataas na voltage sa ating katawan na nagdi-disrupt ng ating internal electrical connections. At sa pagiging grounded, tayo ay naproprotektahan laban dito. Ito ay natural na antioxidant na binibigay ng Earth. Pero sa aking personal na paliwanag, since ako ay Kristiyano, naniniwala ako through our creation story na kung saan tayo ay ginawang caretakers ng Earth. It just makes sense na tayo ay maging connected dito. Tayo ay pinanganak para magtanim, mag-alaga ng hayop at tumakbo sa mga lupain. Ito ang ating biology. We are created to be living with the Earth, not away from it. Pero dahil na rin sa mga hindrance tulad ng dangers ng modern times like war, famine, pandemic, naging unfamiliar na tayo sa ating biology na ito. Kaya partly, wag na rin kayo magtaka kung bakit marami sa mga health problems natin ngayon ay non-existing sa mga lumang panahon. Sa ilang buwan ko nagpa-practice ng grounding, ang pinakamabilisang effect na aking naramdaman ay overall, I feel better. Merong feeling of wellness at peace. Mas kalmado at mas mababa ang aking stress levels. Pero hindi lang ito ang benefits ng grounding. Meron pang iba na makikita ninyo sa larawang ito.
Sa larawang ito, makikita nyo ang iba't ibang benefits ng grounding mula sa face, stress, respiration, heart, digestion, muscle, reproductive system, injuries, bones, aging, joints, electrical sensitivity, energy, and chronic diseases. Tingnan pa natin ang ilan sa mga proof about grounding. Sa larawang ito, inyong makikita ang inflammation at tissue injury sa isang pasyente. Sa thermograph, lumilitaw ito bilang mga kulay violet at pula. Pansinin ang pamamaga ng braso sa itaas at kung paano ang mga daliri ng taong to ay hindi na halos marehistro sa larawan bago ang grounding dahil sa napakasamang circulation. Pagkatapos ng limang gabi ng grounding, ang taong ito ay may nabawasang pamamaga at pinabuting circulation na makikita naman ninyo sa larawan sa ibaba. Ito ang isa pa sa mga proof ng grounding. Sa larawan na ito naman, pinapakita na ang makapal na dugo ay humihinto sa daloy ng oxygen at isa ito sa mga risk factors ng heart disease. Nakikita ninyo sa larawang ito ang patak ng dugo na kinuha bago at pagkatapos ng forty minutes ng grounding. Pansinin kung paano nabawasan ang pagdikit ng dugo pagkatapos ng grounding. Pagkatapos ng mga proofs, ito naman pag-usapan natin kung ano-ano ang mga conductive surfaces kung saan kayo pwede mag-ground. Isa dito ay ang grass, sand, rocks, stone, moss, unpainted cement, dirt, at brick. Ang mga practice na ito ay existing na sa ating mga ancestors. Sa Native Americans, meron silang mga ceremonies na naka-barefoot. Sa Eastern areas, ang mga Indians at Chinese ay nakapa din kasabay ng yoga at tai chi. Sa mga Japanese, meron silang tinatawag na Shinrin-yoku o forest bathing. Ito ay upgraded version ng grounding kung saan iyo talagang ini-immerse ang buong sarili sa kagubatan. Sa mga Europeans naman, lalo na sa mga rural areas, ang paglalakad ng barefoot ay naging practice na rin for centuries. Sa Pilipinas naman, ito ay naging tradisyon na rin natin. Hindi niyo ba napapansin kung bakit masisigla at higit na masaya ang mga bata noong unang panahon? Kahit na madalas naman silang nakapaa na tumatakbo at naglalaro sa dirt at soil ng mga bukid, ilog at batis. Ito rin ang paliwanag kung bakit tuwing tayo ay may outing o naka-leave sa dagat, ilog o bundok or anything with nature, tayo ay umuuwing mas masaya at mas magaan ang pakiramdam.
Ang last kong habilin bago ko tapusin ang video na ito ay para sa mga taong may diabetes at blood clotting problems, make sure na safe at clean, walang sharp objects ang ground bago nyo ito gawin. Make sure na overall safety pa rin ninyo ang ating priority. Pero aside from that, this health trend is very safe and free, kaya don't take my word for it. Subukan nyo at iyong maramdaman ang difference. Excited ako para sa inyo. Hanggang sa muli! Till next time nating kwentuhan. Bye-bye!